Mm. Mm. Mm.
Ay, lukot kalahati pala eh. Eh, Jack, eh, pagkakadami naman krus dito eh. Alangan naman bungkalin natin lahat yan.
Eh, yun ang sinabi sa akin eh.
Hmm.
Father?
Hoy, akala ko'y nanonood kayo ng parada.
Sana nga ho, kaso may bumastos sa aming taga Maynila.
Oh.
Buti na lang po dumating sina Jack at Popoy. Sila po yung nagtanggol sa amin.
Salamat naman at hindi kayo na ano. Maraming salamat din sa inyong dalawa, ha?
Walang anuman, Father. Katungkulan lang namin mga lalaking ipagtanggol ang mga babaeng nababastos. Hindi po ba?
Ah.
Kaya lang may problema sila, Father.
Anong problema? Baka sakaling makatulong ako.
Alam niyo, Father, sila yung tumugtog dyan sa plaza kagabi.
Ha? Sila tumugtog kagabi? Eh, nanood naman ako. Hindi ko naman nakita yung dalawang yan eh.
Uh, anong oras ka ba nanood?
Hoy, alas dose ako umalis.
Uh, alas dose singko nung nag-umpisa kami tumugtog.
Teka, bumalik ako ng alas dos ah.
Uh, tinapos namin ng alauna singkwenta y singko.
Mm. Mm.
Eh kasi, Father, gusto nila magbago ng trabaho dahil maliit lang naman daw yung kinikita nila sa pagkanta at palagi pa silang puyat. Eh baka sakaling mabigyan niyo sila ng trabaho eh.
Gusto ko sana kayo mabigyan ng trabaho pero ma maliit lang ang budget ng simbahan eh. Baka hindi ko kayo mapasweldo.
Huwag ho kayo mag-alala, Father. Hindi ho importante ang pera.
Anong hindi?
Huwag ka magulo! Uh, ha?
Ah, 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 ay, ay, hindi ho kayo, Father. Huwag ka magulo. Hindi ho kayo magulo. Ah, kahit konting padamit lang ho, eh, okay na sa amin. O, ayos na.
Hindi!
Ah, sa damit ako ang bahala. O siya, sige. Halika kayo dito.
Ay, ka naman Eh.
Halina kayo.
Mga hindi.
Magulo, tingin mo. Mm-hmm. Tingin sa'yo. So, talaga.
Ikaw naman talaga. Bakit ba sinasabi hindi importante?
Angal ka ng angal eh. Ayos na yun.
Ah, Rosana, Christina, samahan niyo na muna sila doon sa kwartong gagamitin nila, ha? Jack, sina Rosana at Christina na muna ang bahala sa inyo, ha?
Salamat po.
Oh. Uh, Lugto, pahiramin mo muna sila ng damit para makapagpalit sila.
Eh, saan naman ako kukuha ng mga damit?
Yun muna ang ginagamit mo. Pwede na yun.
Father naman eh. Alam niyo naman kukunti yung mga damit ko eh.
Ayan, ayaw ata, Father eh. Mabigat ata sa loob mo. Father, yain na. O yain na, mabaho na lang kami.
Ah, ah, hindi. Hindi maaari yung ganoon.
Sige na naman, Logto. Papalitan naman ng bago ni Father yan eh.
Oo nga naman, Logto. Magaan sa kalooban ang nakakatulong sa kapwa.
Oh, nakita mo na yan.
Alam niyo po, Father, si Logto po, wala po siyang puso, hindi po siya marunong maawa.
Ano? Kita mo nga yan, wala ka raw puso.
Kayo ha, pinagtutulungan niyo ako ha.
Uh, Father, may sinasabi ho ata siya.
Ha?
May sinasabi ho eh.
May sinasabi ka nga ba?
Wala po. Tabi nga, tabi.
Ano mo ito?
Oo siya. Kayo na muna ang bahala sa kanila, ha?
Aha.
Yes, Father. Halika na.
O sige na, tara na.
Hmm. Ah, Rosana, mabuti at hindi kayo binabawalan ni Father sa mga pananamit niyo.
Oo nga, pagkasi-sexy ninyo eh.
Hindi naman. Sabi nga ni Father na kailangan naming makihalubilo sa iba't ibang mga tao para hindi kami mapag-iwanan ng uso.
At saka hindi naman kami magmamadre eh. Alam nyo, inggit na inggit kami sa inyo kasi lumalabas kayo sa entablado eh. Kailan ba kayo nang lumabas?
Hindi pa nga kami nalabas eh. Takas lang kami sa Munte.
Ah, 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 ang ibig sabihin ni Popoy eh, sa Munti, ah, Montessori, Montessori.
Anong takas? Anong munti?
Ah, Montessori sa Muntinlupa.
Ah.
Ah,
May ganun ba sa Muntinlupa?
Ah.
meron, palipat-lipat lang. Hmm.
Ah, siya nga pala. Ito yung magiging kwarto ninyo. Kung may kailangan kayo, puntahan nyo lang kami sa kwarto namin.
Okay. Ah, saan ang kwarto niyo?
Ayan oh.
Ayan oh, katabi lang ng kwarto ninyo.
Ah.
Uy, tama-tama. Malapit laang.
Mm, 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 mm.
Ano daw?
Iniisip ko lang naman isusuot natin. Alam nga namang naka-Elvis tayo.
Mga damit nyo. Wala ka nang maisuot, madudugasan ka pa.
Abay, ayaw mo ata eh.
Hindi, gamitin nyo na.
Ate, ate, kala ko po ba pupunta tayo sa perya?
Ay, ay siya nga pala. Oo, sige, sige. O sige ha, bahala na kayo sa kwarto nyo ha.
Mm-mm. Ah, sige. Sige na.
Samahan lang namin yung mga bata, ha?
Salamat.
Bye.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Jack, kita mo naman yung gaganda ng dalawang babae. Nako, jackpot na naman tayo. May pera na, may babae pa. <laughs>
Pambihira ka talaga, Popoy. Oh. Ang ganda-ganda nung pinapakita sa atin ng dalawa. Kung ano-anong kalaswaan yung iniisip mo.
Hindi naman sa gayon, naisip ko lang yung kasabihan. Two birds with one stone. Oh.
Ikaw naman, walang importante sa'yo kundi yung mga birds-birds na yan eh.
Oh.
Ang mabuti pa eh, matulog na lang tayo at bukas ay mapapasabak tayo sa trabaho nito.
Oh. Bibigay ka din pala eh. Kunyari ka pa. Jack, hindi kaya nasa krus na ari ang kayamanan natin?
Hmm. Pambihira ka naman, Popoy. Paano mapupunta dyan? Eh, solid na solid na bato yan.
Ay. <laughs> Ah.
Oh, ano, Jack, Popoy, ayos ba yung mga damit niyong yan?
Ah, okay ho. Parang isinukat nga ho, Father eh.
Parang sinukat eh, akin yan.
O eh, ang trabaho nyo, may problema ba?
Wala akong problema hanggat hindi ho namin nakikita ang twenty million namin, hindi kami aalis dito.
Mm-hmm.
Ha? twenty million?
twenty million?
Ah, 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 ang ibig ko sabihin eh, kahit twenty million years, magsisilbi kami sa inyo, Father.
Ah.
twenty million years? Buhay pa kaya kayo nun?
Pasensya na kayo.
Ano ba?
Mm. Mm.
Hmm.
Uh, Brad, masyado naman yatang mainit ang ulo mo.
Bakit? Kaya mo palamigin?
Mm.
Ah!
Oh, saan tayo mag-uumpisa?
Mm. Alangan naman dun. Ang taas-taas dun. Dun tayo.
Ay, eh wala naman din eh, bato lang are.
Mm, bumaba ka na dyan at sobra na ang penitensya ko.
Ah, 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 ah,
Mm. Bilisan mo.
ah. Wala din eh.
Tingnan mo sa ilalim.
Oh, wala nga din eh.
Ilog to.
Hmm? Hmm. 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 Hmm.
Ay, lupot kalahati pala are. Oh. Ah, mm, ah, mm, ah, ah, mm, ah, mm, mm, ah, mm, ah, mm, ah, mm.
Ah. Aba. At daig niyo pa mga sinyo-sinyo rito kung mag-asta kayo rito, ha? Hoy! Baka hindi niyo alam, tanghali na ho. Ako nagtatrabaho ko doon sa baba, samantala kayo dito, narito kayo at nagpapahinga kayo. Ang gagaling niyo, ha?
Eh siya, pasensya ka na tulog.
Anong tulok? Log two.
Ay siya, log to na kung log to. Hindi naman namin alam na tanghali na. Ay wala naman kami relo eh. Oh, oh.
Pambihira ka, oh. Kunyari ka pang masipag na masipag. Eh, nung nadaanan kita sa may kumpisalan, eh, tulog na tulog ka. Hmm, tingnan yung mata mo, oh. Halatang bagong gising.
Buwis itong mga to. Tawag ka ni Father!
Wala namang bingi dito. Ay bakit ba sigaw ka ng sigaw? Ay kung binabanatan kita, ha?
Pasalamat ka, hoy. May lamok sa ulo mo. Pinatay ko. Eh, kung madenggi ka, salamat ka, tinligtas kita. Ah, Father, pinatawag niyo raw kami ni Popoy?
Oh. Oo, oh, dahil ba sa kwartong ito? Alam nyo, matagal lang hindi nagagamit ito eh. Kung di ako nagkakamali, siguro panahon pa ng Hapon.
Hmm.
Ang gusto ko sana, mapaayos at mapapintahan para gumanda, para mapakinabangan natin uli.
Naku, yun lang pala, Father. Eh, sanay na sanay kami diyan. Abay tayo na, umpisa na natin.
Ah, sige.
O siya nga ba? Eh, mabuti, may mga pintura na nga ako dyan. Magagamit nyo na. Ay, salamat, mapipintahan na rin. Ay, dyan muna kayo at kukuha na ako ng merienda nyo, ha?
Pagbalik niyo, tapos na ito, Father.
O, pagbalik ko, may merienda na kayo.
Hmm. Ah. Okay. Let's work. Hmm. Teka, sandali, sandali, sandali. Eh, kalaki naman pala nitong pagtatrabahuhan natin eh. Eh, kahit maghapon, malamang hindi natin matapos to eh.
Ay siya, eh, nakasagot na tayo eh.
Eh, ikaw naman kasi, presente ka ng presente eh.
Oh? Oh. <laughs> Jack, Jack, naiisip mo ba yung naiisip ko?
Hmm. Hmm. Alam mo, Popoy, kung naiisip ko ang iniisip mo, malamang sampung taon pa ang binubuno ko sa kulungan.
Hindi yun. Yun. Oh, one cross plus one lumang baol equals twenty million.
Hmm?
Yun na yun.
Sandali, sandali. Nag-addition ka kanina. Magdi-division naman ako. Tandaan mo, twenty million divided by two equals ten. fifty-fifty. One for you, two for me. Okay?
Ano ba namang klaseng arithmetic yun?
Eh, kanya-kanyang arithmetic yan. Wala kang pakialam.
Ah, sige.
Hmm.
Hmm.
O ano? twenty million. Dinamita ng Hapon. Huh.
Ay siya, hati tayo din eh. Two for you, one for me. Ah, ah.
Ayaw, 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 sa'yo na lang. Ayaw.
Oh!
twenty million, twenty million. O, paano ngayon?
Ba, magagamit pa din natin, are.
Saan?
Pampabilis ng pagpintura.
Papabilis ng pintura. Paano? Aber?
Aba, ay di ikakabit natin na rin sa pintura. Pagkatapos di pagsabog na rin, pinturado ng iyong kwarto. Gayon pa.
Hmm. Alam mo, Popoy, minsan pinabibili mo rin ako eh. Maganda yan. Okay, Popoy! Pasok!
Aba, hindi pinasok.
Eh. Dito, dito.
Masisipag ho yung dalawang yan.
Ah, oo, masisipag, mababait at maaasahan. Para bang pagkapuputi ng kanilang mga budhi. <laughs>
Iyon, di tapos. <laughs>
Ang galing mo talaga, Popoy. Mm-hmm. Tapos ang trabaho! Okay.
Yeah!
Ah, ah, Father, sandali. Baka hindi kayo makakita eh. Papantayin lang natin sandali, ah.
Mm.
Huwag mo na ibalik! Huwag mo na pakialaman!
Hmm.
Mga maitim ang budhi!
Parine, parine. O yan, tingnan mo. Yeah!
Mga kapatid, manalig tayo sa Panginoon Diyos sa mga biyayang inaasam nating makamit.
Mama!
Lahat ng bagay sa mundong ibabaw ay tanging siya lamang ang makapagkakaloob noon sa atin, maging ang mga ibon sa papawirin, ang mga bulaklak ng lili sa tubigan. Ang mga ito'y nabubuhay ng walang nag-aalaga, subalit ito'y tinatangkilik at hindi pinababayaan ng ating Amang nasa langit. Ang paghahangad sa salapi at sa material na bagay ay lasong sumisira sa ating katinuan. Habang tayo nagkakamal, ay lalo tayong nagiging sakim. Hindi na natin nakikita ang pangangailangan ng ating kapwa. Sana ang salapi at kayamanang nasa atin ay bahagi natin at itulong sa mga kapwa natin nangangailangan.